Patuloy na nagpapagaling sa pagamutan ang dalawang indibidwal na sakay ng isang SUV matapos na sumalpok ang sasakyan sa isang bahay sa bayan ng Bugallon. Ayon sa naging panayam kay Police Lieutenant John Zacarias, ang siya namang Operations Officer ng Bugallon Municipal Police Station, na naganap ang insidente alas 4:50 ng hapon sa may kahabaan ng Barangay Magtaking sa naturang bayan, kung saan kinasasangkutan ng isang itim na Mitsubishi Montero na minamaneho naman ni Alvin Chris de la Cruz, 42 taong gulang, kasama ang pasaherong nito na si Elmer Mercado Cruz, 45 taong gulang, at parehong residente ng Barangay Bolo sa bayan ng Labrador. Batay sa isinagawang imbestigasyon ng mga otoridad, na iniwasan umano ng driver ang pedestrian habang tinatahak nito ang kakalsadahan patungong Labrador. Nagdulot sa driver na mawalan ng kontrol sa manibela at bumangga sa bahay na pagmamay-ari naman ni Merly Velasco, 64 na taong gulang. Bilang resulta, ang driver at ang kanyang sakay ay nagtamo ng mga sugat at agad na dinala sa pinakamalapit na hospital. Bukod dito, ang mga nasangkot na sasakyan naman at ang bahay ay nagkaroon ng pinsala at kalaunan, ang sasakyan ay dinala sa Bugallon Municipal Police Station para sa wastong disposisyon. Nagpaalala naman ito sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho at gayon din sa mga indibidwal na tumatawid sa mga kalsadahan upang maiwasan ang mga aksidente na posibleng mangyari.
Ma'am, sa katunayan po, mayroon po tayo dito sa Bugallon Police Station na naitala po na isang vehicular traffic incident. Sa oras na 4:50 PM po ito, na kung saan nangyari po itong vehicular natin sa National Highway of Barangay Magtaking, Bugallon, Pangasinan. Na kung saan yung involved po na sasakyan dito ay isang Mitsubishi Montero na ito ay minamaneho po ni Alvin. At mayroon po siyang isang kasamang ano, nakasakay. Ayon sa paunang imbestiga po ng Bugallon Police Station po, itong driver na ito, Mitsubishi po, ay tinatahak po niya itong daan ng National Road, heading west po ito, papuntang weste, na kung saan mayroong pedestrian na iniwasan po niya ito. Nakilala po natin yung pedestrian na si Bromeo po.
Opo.
And sa pag-iiwas po niya ito, at then na-lose control po siya sa steering wheel po niya, na kung saan dumiretso po ito sa isang resident house na pinagmamay-ari po ni Merly. Okay. At doon, mayroon po, sa harapan po ng bahay niya, mayroon po itong nakapark na motorcycle at isang puting van na kung saan yun po yung unang nabangga po ng itong Mitsubishi po na to, sasakyan na ito.
Okay.
Na kung saan sa pangyayaring yun, nagkaroon po ng mga injuries sa kanyang katawan. And itinakbo agad ito sa Lingayen District Hospital para sa treatment po niya.
At yung damage po ng mga sasakyan natin ay hindi po natin nalalaman po ng kabuuan sa kanyang replacement o kaya repair po.
Okay.
Actually, yung nagkaroon po ng injury lang po dito ay yung driver at saka yung occupant po ng Montero. Kung saan nabugbog sila, may konting gasgas po o galos po.
Okay.
Sa pag-iimbestiga po, hindi po nila na-identify kung yun po sa investigation po nila ngayon na ginagawa, ongoing po ito. Hindi naman po ito, ano, inaantok o kaya lasing sa alak. No? Saan? Mayroon lang po talaga siyang iniwasan na tao. Kaya na-lose control po yung kanyang manibela niya.
Okay.
Yes, ma'am, mayroon po. Bukod po doon sa nakapark po na sasakyan ng motor at saka yung puting van, dumiretso din po ito sa residential house po. Mayroon pong damage po dito sa, ano, sa may parteng harapan po niya.
Okay.
So far, may mangilan-ngilan naman po dito kasi napaka, kuwan naman tong area ng Bugallon PS. Sa mga slight-slight lang naman na, ano, may mga mangilan-ngilan din po. Okay, ma'am, alam mo, pinapaalalahanan po natin yung ating mga motorista, mga nagmamaneho, lalo na po sa ganitong pagkakataon, na mag-ingat po, i-check natin lagi yung blue baggage po natin, na siguraduhin natin na nasa tamang kondisyon po tayo habang imamaneho po natin, lalo na po pag long drive po yung, ano, pupuntahan natin. Ganon na rin po sa mga pedestrian po, pakiusap na lang po, bago po tayo tumawid, lingon muna left and right. Makiramdam muna tayo at isipin natin na konting pagkakamali lang natin, kung hindi tayo ang magpinsala, yung driver din po ang, ano, mapipinsala. So, pinag-iingat po natin lahat.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero 1, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!